Kasundo, no? Good morning. So nang dito tayo ngayon sa Bulacan, no? Kakarating natin. So isurpresa natin yung nanay natin dahil uh, hindi niya alam na darating ako ngayong umaga, no?
Sana all.
So nakita ko siya nagwawalis. I-prank natin siya na delivery rider tayo, mga kasundo. Sabi natin deliver. So okay pa naman. <laughs> Nagkagulo-gulo na eh. I-prank natin siya. Prank natin. Mga kasundo, i-prank natin. Tao po.
Eh? Hindi.
Delivery po. Hindi alam ni nanay na anak niya pala magde-deliver. Surprise, surprise. Dito ba nakatira si Mylene Kasipi? Saka si Randy Carencia? Deliver po. Tulog po sila?
Tulog pa ang
Ah.
si Maylin. Maylin ba? <laughs>
Ano po yun?
Deliver po. Nandito ba si Merly Kasipi?
Merly kasi.
Opo.
Opo.
Ako.
Ah, ikaw po. Ah, deliver po. Ah, galing po sa Manila. Pinadeliver daw ni Mian Kasipi.
Ah, sa kanya.
Oo. Ah, kay Mian.
Hindi na po ah.
Galing kay Mian.
Ilapag po.
Hmm?
Galing kay Mian.
Oo, pina-L B C siguro.
Hmm, wala pa. Nabayaran na to.
Opo, bayad na ho yan.
Salamat.
Happy New Year po.
Happy New Year din.
Ah.
Balik na po ako. Thank you po.
Oo, salamat.
Bye.
Ah, hindi ka nakaintindi?
Hindi alam ni nanay na ako pala to.
No, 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 no.
It's a prank!
Mahita ko kilala.
<laughs>
Ah, ba ba? Hindi na ako kilala.
Ha? Hindi ako kilala.
Ah,
Hindi na gid na ano yung busin.
Sige natin.
wala kilala.
Kasundo, no? Good morning. So, nang dito tayo ngayon sa Bulacan, no? Kakarating natin. So, isurpresa natin yung nanay natin dahil uh, hindi niya alam na darating ako ngayong umaga, no? So, nakita ko siya nagwawalis. I-prank natin siya na delivery rider tayo, mga kasundo. Sabi natin deliver. So, okay pa naman. <laughs> Nagkagulo-gulo na eh. I-prank natin siya. Prank natin. Mga kasundo, i-prank natin. Tao po.
Eh? Hindi.
Delivery po. Hindi alam ni nanay na anak niya pala magde-deliver. Surprise, surprise. Dito ba nakatira si Mylene Kasipi? Saka si Randy Carencia? Deliver po. Tulog po sila?
Tulog pa ang
Ah.
si Mylene. Ngayon lang. <laughs>
Ano po yun?
Deliver po. Nandito ba si Merly Kasipi?
Merly kasi.
Opo.
Opo.
Ako.
Ah, ikaw po. Ah, deliver po. Ah, galing po sa Manila. Pinadeliver daw ni Mian Kasipi.
Ah, sa kanya.
Oo. Ah, kay Mian.
Hindi na po ah.
Galing kay Mian.
Ilapag ko po.
Hmm?
Galing kay Mian.
Oo, pina-L B C siguro.
Hmm, wala pa. Nabayaran na to.
Opo, bayad na ho yan.
Salamat.
Happy New Year po.
Happy New Year din.
Ah.
Balik na po ako. Thank you po.
Oo, salamat.
Bye.
Ah, hindi ko nakaintindi.
Hindi alam ni nanay na ako pala to.
No, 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 no.
It's a prank!
Mahirap ko kilala.
Ah, ba? Hindi na ako kilala.
Ha? Hindi ako kilala.
Ah,
Hindi na gid na ano yung busin.
Hindi ko sinabi.
kilala.
Mga kasundo, no? So, nandito na tayo sa Bulacan at hindi pa nila alam na nandito na ako. At uh, i-prank natin sila na uh, delivery rider tayo, no? So, tulog pa sila. Yan, no? So, sabihin kong uh, delivery, Joyride delivery po. May mga pasalubong tayo, no? So, hindi nila alam nandito tayo ngayon. So, maaga tayo dumating. So, nasira yung ano natin. Ayusin mo natin. Galit lang kasi. Tara, let's go. Tao po. Tao po. Tao po.
Joyride delivery po. Nandiyan sila Mercy.
Merce? Sandali lang.
Opo.
Merce? Tao.
Sagutin?
Joyride delivery.
Oh.
Ha? Pasok.
Hindi ko man yan makilala kaya naka-helmet.
Sila na wala di. Sila kita to?
Oo, eh, tulog pa sila. Oh, ah.
Thank you.
Hindi, dito ako nagdiretso ko. Sa lubong kasi Marvin eh.
Oo, naghatid yun ng ano.
Biyaheng airport.
Kita ka niya?
Oo, diyan sa may labasan.
Hindi, taw, ay, pakuha ko na si nanay.
Di, di, pupunta ako doon.
Ha?
Punta ako doon.
Thank you.
Pabalik na ako doon. Hello na, hindi ako nakilala ni nanay.
Oy. Hello, di. <laughs>
Paano mo makikilala naka-helmet to?
<laughs> Happy New Year! <laughs> Mm.
Happy New Year po.
Ha?
Happy New Year.
Happy New Year!
Bangon ka na dyan.
Eh, punta muna ako doon. Eh.
Dalhin mo na lang siya rito.
Oo.
Mamaya ka pa naman.
Maya pa.
Malamang munggo yan. Sabi ko bukas na lang pag-arthritis to to.
Oh, sige. Nay, punta muna ako doon tapos may balik. Ha?
Mm.
Thank you.
Ti, hindi ka nagdala kila Diki?
Tulog sila pag alis ko. Si A G dapat dalhin ko.
Oo. Oh.
Eh, wala pa doon sa bahay. Umalis daw sila ng kaibigan niya. Kaklase niya.
Oh. <laughs>
Eh, sabi, hintayin ko, mamaya baka tanghali na yun. Eh, nag-text sa akin. Sapa, saan ka na pa? Sabi ko, nako, nandito na, layo na ako.
Aha.
Sabi niya,
Kawawa.
tagal-tagal mo kasi. Sabi ko, alam mo nung...
So mga kasundo, no, magandang hapon. So pabalik na tayo ng uh, Manila. At uh, kakaalis na natin doon ng uh, alas uh, kwatro, no? Sa may uh, may Bulacan. So dinalaw natin yung ating nanay at aking mga kapatid. So ngayon, dito na tayo sa Bocaue, no? Pabalik na tayo sa Taguig. Ito yung mga kasundo, yung uh, pagdating ko sa Taguig, no? So mayroon tayong uh, uh, video ginawa na uh, na-prank natin yung nanay ko, no, at hindi niya ako nakilala. So abangan nyo na lang yung aking i-upload na video, no. Update ko kayo sa traffic, no. So medyo pa traffic na ngayon dahil uh, hapon na, no.
So, ganun talaga. Yung uh, palitan ng yung mga araw, no, na umuulan na ng domingo. So, ngayon, medyo maganda yung uh, panahon. At uh, makulimlim at uh, medyo uh, umaambon. So, hindi naman ganun kalakas yung ulan. So, sana wag lumakas, no? At uh, ganito lang sana ka lakas yung uh, ambon. Hindi kaya yung uh, lumakas at uh, hindi naman kasi yung uh, motor. Maaga pa nga natin dito, kaya pa. Ayun, wala. Kaya sana kung pala rin, no, makakuha tayo ng uh, pasahero, no, o booking papunta Makati or Taguig, Pasay or uh, Pasig, no? Para tayo natin ng gasolina. So, uh, araw pa lang ngayon ng uh, ang uno ng January, no, twenty twenty-five. So, uh, unang uh, araw ng taon, no? So, sana uh, mabago na yung buhay natin itong taon, no? At maging masigla yung ating uh, pamilya. At uh, sana uh, wala lang sa ating pamilya ang magkakasakit, no? Mabigyan tayo ni Lord ng so, di bali nang uh, medyo kapos tayo sa buhay, basta makakaraos tayo sa araw-araw, no? Makakaligtas sa pamilya. So, maging masaya ang pamilya. So, grabe, traffic na talaga dito. So, may bangketa kasi kayo sa gilid ng highway, no? Kaya, ganito ang mga sitwasyon. Traffic dito sa may Bocaue, no? Dahil yung mga vendors, no? Nasa gilid. Wala kasi uh, pauwi na rin tayo, no? At uh, bukas, another day, another trabaho na naman. Matapos natin yung uh, buong isang taon na maging uh, maging uh, pamilya ang ating so, bigyan pa tayo ni Lord. At ilayo tayo sa mga kapatid sa Mabuti na lang kung Bulacan tayo mga palengke.